Okay, what's up? Um, mga katagay. Okay, uh, andito kami sa uh, Sebastian Pond. And then, syempre, my favorite, Jaguar. Haha. Uh-huh. See that? Okay, kita niya? Uh. Sukatin pa ba natin ang paa? Ano pa? <laughs> Syempre, ng, ng ano, yan. Okay, nakikita niyo ba yan mga katagay? Okay. Oops, oops, medyo lunok ho niya yung loob. Ay, lunok niya loob. Lunok niya sa loob yung yung ating what the yun, lunok niya sa loob yung yung lure. Kita niya? Okay. Lunok na lunok niya sa loob. Okay. Okay, tatanggalin lang muna natin. Kunin natin yung mga kunin natin yung pang ano, pang pangtanggal. Okay? Okay. Balik ako mamaya. Okay? And check natin. Okay. Salamat. Okay, good morning. Ah, first catch is ah, uh, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. It's ah, uh, laki oh. Ano? Um, Mayan cichlid. Okay. Top lang Mayan cichlid oh. Mhm. Huli. Laki, sobra. Oh. Chamba chamba. Okay, aray ko. Lala. Pinahuli ako ng bato. Uy, ayun. Mm-hmm. Okay, I got a cichlid. Mayan cichlid. Ganda ng kulay oh. Ganda ng itsura. Okay. Ay, okay. Ito, dito. Okay. Lakas. Mhm. Durog. Okay, ito ay laki. Ah. Cichlid. Laki oh. Ganda ng kulay niya. Oh, galing oh. Oh. Mga ka mga katagay, ang ganda oh. Ang laki. Uh-huh. Yan ang gamit yung paigos. Yung puting soft bait.
Guys, okay, first catch. Okay. Mm, kain siya, oh. Oh, ha. Okay. Okay, first catch. Ganda ng kulay niya. Nice. Okay. Good. Okay. Okay. Sige. Okay. First catch. Um, Jaguar. Okay. So man, good fish. Mm-hmm. It's a jack. Oh. Sige. Okay. Okay, uh, another cichlid po tayo, mga katagay. At syempre, ayan siya. Okay. Wala akong katao-tao dito. Ako lang yung mag-isa. Uh-huh. Cichlid, aray ko. Oh, cichlid, cichlid. Diyan, malinaw ba? Yan, okay. Oh, cichlid to cichlid. Oh, di ba? Oh. Okay, mamaya. Ihuli pa tayo. Okay, mga katagay. See ya. Okay. Tin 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 tin. Okay, huli-huli lang. Fishing-fishing lang. Uh, cute niya, oh. Diba? Okay, bye-bye. Uh, what's up? Isa na naman pong Mayan cichlid ang ating nahuli. Okay. Mm, ganda. Kanya maganda siya, oh. Another let. Mm, sige, kaway-kaway ka dyan. Mm, di ba? Stig. Mm. Oh, sige. Kaway-kaway siya. Okay, okay. Tingnan natin siya. Okay. Okay.
Hindi, kahit ano yan. Pupalit tayo. Ito, uh, Mister Wright, oh, ayan, oh. Ayan si Mister Wright na nagte-testing na mag-Jaguar. Diyan lang, ikot. Doon, daanan mo lang ulit yung dinaanan natin. Ayan. Okay, ari ko, daming ano. Daming Mister Wright in Jaguar, Jaguar, hunting, hunting, hunting. Ayan. Dito, huwag ka na lalayo dito, ha. Marami na dito sa part dito.
O, babalik-balikan ko lang.
Oo. Okay. And, ito na yung catch namin isa. Okay. Okay. Oh, first catch niya oh, by using ano, oh, jig head. Nice. Oh, ha. Akala mo sabit?
Hindi.
Oh, hatak talaga, no?
Tatag ah.
Snap, ano talaga, snap. Oh.
Buka to.
Oh, kuha, kuha yan.
Brad, buksan saan?
Paano ba to?
Oo, oh, boss na yan.
Okay, oh, first catch. Oh, di ba? Ganun lang, di ba? Very simple.
Very simple.
Very simple lang. Ayun na. Ano? Sige, what maka, ano pa? Yan. Yan, ganyan lang, yan, ganyan lang yan, takbo niyan. Oo. Kahit dyan, may kakagat yan dyan. Ulitin mo nga, ano, pre, ayusin mo ano. Mukhang nahatak na yung ano, yung buntot. Pre, nahatak na yung buntot.
Wala, may kumakagat eh.
Ay, <laughs> ay no, matatangay na yung pain, wala ka ng pain dyan. Hmm. Yan. Sige. Pag nakuha mo na yan, sunod, sunod-sunod na yan. Doon sa, sa ilalim. Okay, yan, nahuli na ang ay Mayan cichlid. Ayan o, ayan o, cichlid yan o. Ayan, yung mga nasa aquarium na ano, sarap yan. Yung ano, <laughs> casting.
Pero dyan marami oh.
Sarap mo swimming, swimming pool dyan, oh. Ayun, oh, cichlid. Oh, ha.
Kunin ko muna yan oh. Cooler.
Oh, sige, sige, sige. Oh. Pero, diyan ka lang, di, sa'yo, pwesto mo na yan.
Dapat binitbit ko na eh.
Hmm, kunin lang yung cooler. Another good catch. Okay. Okay. Another good catch. Nice. Okay, isa. Ah, ito. Oh. Isa, isa. Okay, good.
Okay, nakahuli na. Angat mo, angat mo.
Matibay ba to?
Oh, matibay yan, matibay yan. Ay, ano mo yung reel? Huwag mong ano, huwag mo pabayaan na ano. Sige, sige, sige. Yan.
Wag yan, puta, mahulog ka dyan.
Huwag ka dyan, mahulog yan.
Ano, matibay yan.
Dito, dito mo dalhin. Ayan. Okay lang yan, naka ano. Huwag mo nang dagdagan ng drag. Dahan-dahan mo dagdagan ng drag. Pero huwag masyado muna. Para ano, lumaban. Ayan, laki. Salok pre, wala pa salok?
Tingnan mo rin yung ano, tumatalon-talon pa.
Oh.
Yan oh, tumatalon oh.
Oh, yan.
Iba yung tumatalon, pre.
Siguradong ano na yan. Hook, hook set na yan. <laughs> Okay, yan na. Siyan po ng aming pinano. Ayan na. Okay.
Pre, sa lukin, angat yan.
Pagurin mo lang pre.
Kunin mo lang yan dyan. Videoan mo yung huli, pre. Yung huli, videoan mo. Yan.
Huwag ako videoan mo.
Ayan na. Ayan na. Laki. Sana? Ayun oh. Wow, laki oh. Lapad oh. Pakiyaw. Woo! Alam, angat din yan. Ah, pagod din yan.
Sandali lang yan, pre.
Mm.
Hindi naman dory yan eh.
Ayan na. Alis na pa kay Ambo yan. Mm. Baling-bali oh.
Champion!
<laughs> Ay, kung sa, sa tournament lang, champion na to si Ambo. Mm. Mm. Okay lang, pagurin mo lang. Lakas pa yan. Hmm? Hmm. Huwag mo na lang sa buntot ha. Oh, laki oh. Woo! Ah! Ang pa, ayun, oh, pasok na pasok sa bunganga oh.
Angat mo na, angat mo na.
Okay. Pre, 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 ano mo?
Napagod na.
Hawakan mo yung ano, yan, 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 yan. Hawakan mo yung buntot.
Yan, napagod na yan. Napagod na. Oh. Buntot, hawak, buntot.
Yung buntot.
Yun!
Oh!
Hawakan yung tansi.
Oh.
Oh, napagod na.
<laughs> Para pag bumalag, tanggal. No? Laki, sarap. Oh. Sabihin natin kay paring Ben, ano na?
Oh, sige. Sige ah. Puta, sa bibig lang talaga, oh.
<laughs> Woo! Okay.
Pare, putol.
Bo, dali lang, Bo.
Ay!
Putol?
Oo.
Yung alin?
Yung ano mo.
Yung?
Sumabit lang sa buntot.
Sa buntot lang pala ang putan.
Ah, naputol na. Ah, okay. Ate sa very good na very good yan. Laki. Estimate mo mga isang, ina, ina, isang kilo na.
Isang kilo yan, pre.
Ayun. Okay. Ikaw ulit maglagay ng ano, ng pain. Ay, naputol?
Oo. Set up mo muna.
Putol na.
Sige.
Wala saan naputol to? Hmm.
Ay, tinapon ni Ora kayo ano ko, i-set up ko.
Sira, ay set up mo yun. Oh.
Ay, ano ba't may ganyan? Ay, ba't may mga ano dyan?